Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong sign na may lihim na pagtingin sa'yo ang isang lalaki mga kasawi? Ang unang sign, may concern sa'yo. Alam nyo ba ang mga kalalakihan kapag eto ay torpeng-torpe talaga sa isang babae, hindi man nila sinasabi pero pinapakita sa'yo na talagang meron silang concern. Siyempre, ang mga kalalakihan hindi naman nagkakaroon ng concern sa isang babae kung hindi nila kaano-ano ito, 'di ba? So bakit siya magpapakita ng ganitong motibo sa'yo kung wala naman siyang pagtingin sa'yo, 'di ba? Nagkakaroon lang naman ng concern ang isang lalaki kapag ka sila ay mahal nila ang isang tao at pamilya nila. Pero kapag kaibang babae ito at walang connected para sa kanila, ay hindi ito nagkakaroon ng concern mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Pangalawang sign mga kasawi is pasulyap-sulyap. Ayan. Alam nyo ba mga kalalakihan, kapag ka sila ay hindi nasasabi ang kanilang nararamdaman sa inyo, ay talagang pasulyap-sulyap ito kapag kayo ay tuwing dadaan sa kanilang tahanan at kayo ay nakikita neto, ay talaga namang pasulyap-sulyap yan. Talagang susundan ka ng tingin kung saan ka pupunta para naman malaman niya kung pasaan ka. Diba mga kasawi? Ganun ang mga kalalakihan. Pero kapag ang isang lalaki naman ay walang interest sa'yo, ay wala siyang pakialam kahit saan ka pa pumunta at kung anong oras yung labas mo. Diba mga kasawi? Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi is yayayain ka na mamasyal. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, may mga lalaki kasi na talagang hindi sila masabi o yung tinatawag nila na mahiyain masyado. So kapag ka ganito, lalo kapag ka mas mataas yung power ng isang babae para sa kanila, yung bang mababa yung power nila. So ang ginagawa nito is para lang masabi nila yung nararamdaman nila is niyayaya nila itong mamasyal. For example, hala, hala punta tayo sa S M, manood tayo ng sine, or hala punta tayo sa S M para mamasyal, samahan mo naman ako kasi may bibilhin. So yung mga tipo na ganon, yung ikaw yung gusto niyang makasama sa paglabas niya. Yung tipo na manunood siya ng sine, ikaw yung gusto niyang yayain. Kasi nga, dahil may nararamdaman siya sa'yo na hindi niya lang masabi-sabi sa'yo mga kasawi. Kumbaga in short, is gagawin niyan lahat para lang maiparamdam sa'yo kahit without na sasabihin sa'yo mga kasawi. Ganun yung mga kalalakihan. So ayan yung ating pangatlo na sign. Hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Sa mga kababaihan, kapag kayo ay nakakaranas ng ganito na inuugali ng isang lalaki, alam nyo ba minsan masarap sa pakiramdam kapag ka may umaaligid sa atin na mga kalalakihan, lalo pat type din natin yung isang lalaki.
Pero kapag ganito naman, wag masyado tayo mag-assume na mga girls kasi baka mamaya is mawaw mali tayo. Mas maganda pa rin na hintayin natin na talagang sabihin nila sa atin na talagang gusto nila tayo at meron silang pagmamahal na para sa atin. Pa tayo umasa sa isang lalaki na ganito yung kinikilos. So yun lang po yun mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.